Ito naman yung Faura Street, no? Padre Faura, yan. Yan. So mayroon doon na isang grupo rin ng naglilinis, no? Dalawang grupo pala ito ng naglilinis na ito sa kahabaan ng Pedro Gil, no? Kahabaan ng ano, halos nasa tapat po sila ng ano naman to, tapat ng PGH mga kababayan, no? So atin po silang pupuntahan, nakakuha na tayo ng update doon, no, sa tapat ng Supreme Court at antayin muna natin mag-stop itong stop light, no? Dahil hindi tayo makatawid. Yan. So, nandoon sila sa tapat ng PGH. Ayan na po, no? Stop na. Pwede na tayong tumawid. Ayan. Approaching tayo dito. Oh, natatanaw natin, MMDA rin at saka may kasama silang tupad, no? Dito, tapos na rin sila dito maglinis. Ayan, no? Nagkakaano na dito, nalinisan na nila dito. Tapat na ng PGH. Ito. At dito na, automatic na nagamit nila clipper. Sir, good morning. So, kanina pa kayo? Ano ito? Tuloy-tuloy yung paglilinis ninyo. So, inaasahan ng ating mga kababayan na ito na yung solusyon sa baha, di ba? Ayan. So, ikaw yung ano, sinong porma ninyo? Ikaw, sir? Pare-parehas kayo. So, ito po, mga MMDA, no?
Kahapon wala ka. Marami kahapon.
Oh, kahapon, sayang, may mga equipment kayo, di ba?
Pero nakita ko.
Oo, napanood ko. Kaya ngayon, hindi ako lumabas kasi kahapon na meron akong ginagawa. Kaya ngayon ako pumunta. Sayang at wala kayo.
Ito sila. Ito ano, nakita ko na kayo, no?
Oo, so ito na at yung nakuha nilang burak mga kababayan.
Picturean ko lang.
Ito, sayang daw kahapon dahil medyo maganda. Dahil mayroon silang mga dala-dalang equipment, no? Ganun pa man, no? Ay ito ang tunay kasi talagang mano-mano nila ginagawa yung trabaho. Tapat po ito ng PGH. Ito po yung PGH mga kababayan. So lumang building ng PGH, no? At ito naman yung Taft LRT. Andito sila. At napakalalim ng tubig dito pag tag-ulan mga kababayan. So ito na siguro yung solusyon, no? Maobserba natin to. Hindi naman talaga mawawala yung baha. Ang inaasahan lang natin pagkatapos ng ulan ay bababa na kaagad yung tubig, no? Hindi yung ilang araw bago bababa yung tubig. Ayan na, no? Ang dami na nilang nakuha dito na putik, oh. Yan, putik at burak mga kababayan, yan.
So tupad at saka MMDA nandito. Yan yung nakukuha nila, oh. Yan. Dami na, oh. Ilang sako na ito, oh. Yan, shout out kayo, sir. Ayan, so ito yung mga tupad natin. No, talagang tumutupad sila. Ayan. At ayan, oh, sinasako na nila, oh. Ito ang maganda, malaki yung tabo ng clipper, oh. Laki ng tabo ng clipper. Ayan, morning. Dire-diretso ito, sir, papunta doon.
Oo, oh, diretso Quirino.
Iba rin yung grupo naman doon, pag ganun. Ayan, kahapon, may equipment kayo kahapon, no?
Bumikso kami kahapon dito.
Ayan, hindi ako nakapunta kahapon, eh. Dami nila nakuha rin kahapon.
Sa Kalsada. Wala ka dito? Sa Senior.
Dirinig din nyo yung ano, nasa tapat kasi tayo ng PGH, mga kababayan. No? Ayan, oh, dami nilang oh, burak na nakukuha. Ganun rin mga kababayan, MMDA at saka tupad yung nandito. So sila magmula pa Aura, papunta ng south. Yung isa naman, yung nakuha na natin kanina, papuntang north. Ayan, oh. Pero maganda yung clipper nila, no? Tabo ng clipper dahil malaki. Malaki yung tabo ng clipper nila at saka yung tali, walang dugtong-dugtong, oh.
Ano pangalan mo?
Hindi kagaya doon sa kabila na dugtong-dugtong yung tali nila. At ito na, oh, saglit lang niyang sinikwat, yan na nakuha, oh. Ayan, oh, matigas na yung ano, oh, burak.
So wala muna tayo sa may Roxas Boulevard mga kababayan, at dito naman tayo sa Taft, no? At kung saan at ito nga yung magkatuwang yung MMDA Flood Control at saka itong taga-tupad, no? So yan po, no, yung ginagawa nila. Itong grupo na ito magmula Padre Faura papuntang South, no? Ayan na, oh. Isang sako na, oh. Grabe, no? Hindi na mayangat ni Kuya, para bigat. Kasi burak na yung laman. Grabe yung laman, oh. Unti-unti nang nalilinis. Ayan, oh. Oh, dami, oh. Wow. Dami na, oh. Grabe. Ha? Sa YouTube to, Biyahe ni Benjie TV. Biyahe ni Benjie TV. TV. Oh, papanood mo yan. Shout out ka. Kaway, kaway. <laughs> Ayan. Ayan. Shout out po sa ating mga tupad, no? At katuwang ng ating MMDA. Nasa tapat po tayo ng PGH mga kababayan, no? Kung saan at itong lugar na ito ay napakalalim ng baha dito, no? So obserbahan natin to kung sa pagtuloy-tuloy ng pag-ulan, kung mabilis na bumaba yung tubig dito. Kasi mabagal yung pagbaba ng tubig dito eh. Ay inaasahan lang natin kasi nga hindi talaga natin makokontrol yung volume ng tubig pag tuloy-tuloy ang pagulan. Ang inaasahan lang natin sa paglilinis nito mga drainage na ito, pagtapos ng ulan ay bababa kaagad yung tubig. Ayan po.
Marami na nila nakuha, oh. Oh. So sayang kahapon, no, dahil may mga equipment silang dala dito. Ngayon, ano na, mano-mano na naman yung trabaho nila dito. At yung mga pinagbubuksan nila kahapon, yung malalaking drainage, kaya nung ano nila yung bako, ano yun, no, ano yun yung drainage, kasi napakalaki ng yung mga drainage na pinagbubuksan nila kahapon. Pero sa ngayon, mano-mano na lang nilang ginagawa. Ayan po mga kababayan. Sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hit na rin ang notification bell para lagi po kayo ma-update tungkol dito sa May Maynila. Magandang umaga po. Maraming salamat.